Mga kababayan, tignan nyo, tignan nyo. Ang original plan ay uh, anim na taon B S K E. Batas ba masusunod o merong sinusunod? Pag-usapan natin yan. Okay, okay. Kumusta po kayo mga kababayan, mga barangay officials dyan, nanonood sa atin. Ito, tignan ninyo, no? So, meron ba talagang uh, batas na masusunod o merong sinusunod? Isipin nyo yung sinabi ko na yan. No? Ang original plan ay uh, ng Senado noon o dati, no? Ay uh, anim na taon. No? So, mula twenty twenty-three ay uh, magkakaroon ng B S K E sa susunod na anim na uh, anim na taon, mga ganun. Kaya lang kasi yung uh, version na pumasa ay uh, apat na taon na uh, uh, nagsalubong ang Senado doon eh, at yung uh, yung uh, Kamara. No? So, four years, tatlong termino. At uh, mag-uumpisa ito, no, kasi yung epekto nga daw ay uh, sa twenty, uh, twenty twenty-six na mag-uumpisa. No, so kung mag-uumpisa lahat yan, no, halimbawa sabihin natin anim na taon mula twenty twenty-six. So, uh, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, so twenty thirty-two, no, B S K E pagkatapos ng twenty twenty-six. Pero ang batas kasi umiiral ngayon, ito nga yung uh, version ng Kamara na apat na taon. No? So bakit mas pumasa ito? So mula twenty twenty-six. Ayan, no, mula twenty twenty-six daw, sabi ng batas. Yan, yan po yung sabi ng batas eh. Diba? So, uh, marami mga nagsasabi kahit yan po ang umiiral na batas, ayan ay hindi, uh, hindi daw yan naaayon sa batas. Alam niyo kung iisipin niyo, kung hindi yan naaayon sa konstitusyon, no? Uh, desisyon na ng uh, deklarado, i-declare ng Korte Suprema na unconstitutional, no, sa susunod na taon. Pero hindi natin tiyak kung kailan ibababa ito. Pagpasok ba ng Enero, may desisyon na? Hindi natin alam. Kalagitnaan ng taon twenty twenty-six, may desisyon na? Hindi natin alam. O umabot na sa bare months, may desisyon na? Hindi natin alam. Pero katiyakan niya, kapag pumatak ng bare months na yung mga magiging desisyon na S C na unconstitutional, no, siyempre pag unconstitutional yan ay mag, uh, uh, gagawa din ng bagong uh, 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 calendar of activity etong uh, COMELEC para sa paghahanda na magkakaroon dapat ng B S K E. Pero pag unconstitutional yan, hindi na po November. Ito halimbawa lang, hindi na po November, pero bare months lumabas ang desisyon ng S C, no? Tiyak, urong, no? Mauurong. Ngayon, ano kaya magiging desisyon ng Korte Suprema?
Magkakaroon ba agad sila ng uh, B S K E, no, sa twenty twenty-seven? Eh, paano kung uh, itong uh, legislation natin ay magpanukala, no, sa twenty Congress? Sabihin na naman nila, alanganin na tayo na naman dito kasi dahil dyan sa desisyon na medyo matagal ng S C. So, uh, hindi natin alam kung anong klaseng kaisipan papasok ang, uh, ang mga mambabatas na ito, ang mga Congress na ito. Eh kung sinasabi nila, baka daw magamit na naman, no? So, uh, papabor itong uh, pagkakapuspon na naman, puspon, puspon na naman sa mga talagang yung mga incumbent na at yung mga nandyan na. No? So, magkakaroon na naman ng, ng postponement. No? Tiyak yun. Magkakaroon ng postponement, no? Kung unconstitutional. Siyempre, wala na yung, wala na yung ano eh, yung R A one two two three two na halimbawa, desisyon na unconstitutional. So, walang November twenty twenty-six, ha? Kung alanganin ang desisyon. Isipin nyo lang po yung ating sinasabi ito. Kaya natin ito sinasabi kasi parang wag nang umasa. Wag na kayong <laughs> umasa. Wag na po kayong umasa ng umasa. Kahit meron pa pong batas ngayon na sinasabi R A one two two three two November uh, twenty twenty-six. So, ang palatandaan dyan na pwedeng matuloy talaga sa November two, no, ay desisyon na dapat ay maagap sa susunod na taon. Na pagpasok pa lang ng first quarter ng uh, twenty twenty-six, dapat meron ng desisyon ng S C dyan na unconstitutional, no, para mas maaga-aga, no? At uh, kung uh, constitutional man yan at maaga-aga, first quarter ng twenty twenty-six ay siguradong sigurado na, no? one hundred percent ang November two, twenty twenty-six. So, uh, naisip ko lang kasi konti itong mga itong ina-advance natin na ganito kasi para uh, mga aspirant, mga aspirante na ay uh, habang walang nangyayaring B S K E ay ayan, no? Siyempre mga advantage. Mga advantage ang isipin ninyo. Huwag niyong isipin na nagiging disadvantage. Kasi yung iba, ano ba yan? Hindi, hindi ako nakatakbo. Kasi hindi natuloy ng kwan eh. No, malay nyo, yung pagkakaurong pa niyan ang magdala ng pagkapanalo nyo pag nagkaroon ng B S K E, yung pagkakaurong ng B S K E.
Di po ba kasi sa nangyayari ngayon, eh, alam niyo naman, sabi ko nga kanina, batas ba ang masusunod o meron sinusunod? Magkakaroon po ng uh, eleksyon sa pagka-presidente. Presidential election sa twenty twenty-eight na. So, malapit na. Ilan na lang? Two years na lang. So, kung sakali talaga magkakaroon ng uh, uh, B S K E sa twenty twenty-six, no? So, siyempre, yun na eh. Mandato rin. Halimbawa, constitutional. Yun na ang susundin. Talagang, uh, uh, nakita ko, pag gano'n kasi ang nangyari, mga kababayan, ay uh, hindi na basta-basta. Hindi na basta-bastang uh, pwede mag-postpone ulit. Basta konstitusyon na magiging mandato ang R A one two two three two. Basta konstitusyon, hindi na yan. Sa nakikita, hindi pwedeng basta-bastang i-move ng i-move na ulit. Kasi hindi eh. Uh, fixed term and term setting bill yan. Basta constitutional. No? Pero, doon sa mga nangangarap na maging uh, dapat unconstitutional ay, sinasabi ko sa inyo, pag unconstitutional yan, mas malaki pa yung chance na hmm, mauurong na naman ng mauurong. So, di lalo mas walang uh, uh, B S K, lalo na gustong-gusto lang uh, tumakbo. So, pangarapin nyo na lang na dapat konstitusyon para matuloy yung inyong mga plano sa uh, twenty twenty-six. Nagis nyo na po yung uh, point of views natin dito ngayon. Ayan. At eto pa, no? Kung titignan natin yung panig ng mga, teka lang, yung panig ng mga nagpetisyon, petisyon na yan, no, pinangungunahan ni Attorney Macalintal, ay uh, wala naman po talagang saysay kung tutuusin eh. Wala pong saysay. No? Napigilan ba ng petisyon nila ang, uh, ang uh, pagkakaurong ng uh, B S K E? Di ba hindi naman po? No? So nagagamit na lang din yung kanilang mga pagpetisyon na lang para yung kanilang pangalan ay tumunog. Kasi may sarili din pong ano yan, uh, pansariling uh, uh, interest. So nagagamit din nila yung B S K E. Pero kung tutuusin, wala rin pong saysay ang mga petisyon na yan. Yung pagkapanalo ng nakaraan, ang konstitusyon ni Attorney Macalintal ay sa papel na lamang po. Pero hindi pa rin talagang napigilan. Namove pa rin. So, ibig sabihin, mas makapangyarihan pa din yung gumawa ng mga batas. No? Ayan, yung sa Congress. At at pinirmahan pa ngayon. At kahit unconstitutional yung eleven nine three five na pinirma ni uh, P B B M noon, eh, unconstitutional daw eh. Pero <laughs> namove pa rin naman. Okay, so isipin na ninyo yung posibilidad din na mangyayari sa susunod, no? At kahit uh, umiiral na batas R A one two two three two na yan, ang mangyayari, mangyayari lamang yan na talagang uh, matutuluyan Kapag konstitusyon. So, isipin nyo na lang dapat konstitusyon para yung inyong mga plano na na-move ay matutuloy na. Pero pag unconstitutional yan, baka hindi pa nga mapaaga eh. Kasi baka mamaya delay-delay pa yung desisyon ng A C dyan. Eh di lalong mauurong yan. Pag hindi twenty twenty-six, twenty twenty-seven, sabi nga nakaraan, baka twenty twenty-nine pumatak yan kasi nga yun daw yung original plan. Baka doon pa pumatak yan kapag unconstitutional. Kaya natin, no? So, sabi lang natin, huwag na kayo umasa muna. Basta trabaho lang ng trabaho dyan. No? Isip lang ng isip ng uh, para sa mga aspirant para makapagpanalo kayo pag nagkaroon na ng B S K E. No? Ah, uh, kumbaga, hanap kayo ng butas. Kayo naman, yung uh, nandyan na, nakaupo na. Kabay, uh, kasalanan ninyo yan pag natalo pa kayo, pag nagkaroon ng B S K E. Ibig sabihin, hindi kayo epektibo. Kayo magagalit ha. Real talk lang. Kasi pinasok ay uh, public service yan. Sabi naman sa gusto, yung mga aspirant, public service po inyong papasukin. Hindi kay hindi yung para po uh, dahil gusto nyo umano, dahil parang gusto nyo magmataas, no? Nagkakamali po kayo ng, ng uh, pinapangarap. Okay, so kayo magagalit sa mga sinabi ko, no? No? Totoo yun eh. Okay, hindi kayo magiging epektibong uh, opisyal sa barangay pag gano'n ang inyong, uh, kung gano'n nyo tinitingnan ang isang posisyon sa isang barangay. Hindi po. Hindi kayo magiging epektibo. Manalo man kayo, aba. Sa susunod, baka hindi na. Di ba? Okay, so sa mga bago dito sa ating channel, please pa-share, no? Comment, subscribe. Paayos lang ng comment para hindi mawawala yan kasi mai-spam ang comment nyo. At malaki pa ang chance na yung mga gagamitin yung pang-comment ay ma-report, no? Okay, maraming salamat. Dito na lang. God bless.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live.